Nasa barangay na po yung record namin na talagang ginawa niya, harap-harapan kong hinawakan yung kanyang ari. Sabi niya, "Mama, maawa ka sa akin, tulungan mo ko," sabi niya sa akin.
Sabi ng anak mo?
Opo. Kaya sabi ko, "Kung kaya mo po magbiyahe, umalis ka na dyan at punta ka dito sa akin," kako po. Kaya ang sabi niya sa akin, "Hindi ko po alam po magbiyahe, Mama." Pero biglaan na lang pong itong June na, June 9 yata. June 9 po. Siya tumawag sa akin na, "Mama, andito na po ako kay Tito." Naisipan niya po umalis. Tumakas po sa kanyang papa kasi patuloy pa rin ang ginagawa ng kanyang ama.
Ba't mo sinabing patuloy? Ibig mong sabihin, ano ibig?
Nung nagsasama pa kami ng asawa ko po, talagang ginagawa niya na po sa kanya. Nasa barangay na po yung record namin na talagang ginawa niya, harap-harapan kong hinawakan yung kanyang ari. Kaya tumulong po, humingi po ako ng tulong sa barangay na sana po maaksyonan, pero hindi inaksyonan ng barangay namin.
Bakit?
Sabi nila, hindi daw kaya po ng papa niya na gawin yun. Parang paglambing lang po doon yan sa paghawak sa kanyang ari.
Ilang taon ba siya noon?
High school po siya.
Ah, high school na.
Oh, first year high school po.
Yung nangyari yung una.
Opo.
Tapos ngayong
Tuloy-tuloy po yung hanggang ngayon po, hanggang mag second year college na po siya. Kasi iniwanan ko po siya ng ibang bansa ako para maitaguyod ko po siya lang magkapatid.
Opo.
Pero pag Dalawa po.
Ilan ba anak niyo, ma'am? Okay.
Kaya po sabi niya sa akin, "Mama, handa po akong iwanan mo ko kay Papa kasi gusto ko po makapagtapos." Kaya doon po naging matatag ang loob ko po na iniwanan ko siya ng ibang bansa. Pero pag tumatawag po siya sa akin po, patuloy po siyang humihingi ng tulong na, "Mama, hindi ko na po kaya." Yun po ang ginagawa niya. Lagi po siyang humihingi ng tulong, pero sabi ko po, "Wala po akong magagawa, anak, kasi hindi kita makukuha. Nasa ibang bansa po ako." Yun po ang ginawa ko po sa kanya, sir. Pero ngayon po, sabi niya sa akin, "Mama, talagang hindi ko na kaya." Naisipan pa niyang magpakamatay. Sabi niya, "Mama, magpapakamatay na lang po ako kasi hindi mo na ako mahal." Yun po ang sinabi niya sa akin, sir. Kaya sabi ko, "Wag, andito ako sa iyo, anak. Hindi kita pababayaan." Sabi ko sa kanya.
Kilabutan naman ako sa umagang ito, mga kababayan.
Kaya sabi niya po sa akin, sir, labanan mo.
Hindi mo kinausap yung asawa mo?
Ayaw niya po kong kausapin, sir. Eh, binablock niya po ako sa cellphone. Sabi niya sa akin noon, "Wala kang pakialam, anak ko yun." Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya sabi ko po sa kanya, "Bandang huli, makukuha kita," sabi ko sa anak ko po, "para matulungan kita. Huwag mo Sayangin lang buhay mo, nak, andito ako magmamahal. Pagpatuloy ko, mabubuhay kita, sabi ko sa kanya po, sir. Kaya nung naisipan niya po na tawagan ako ulit, sabi niya, "Mama, salamat sa Diyos, nakatakas na ako kay Papa." Yun po ang sinabi niya.
Nakakatakot yung ganitong ano, ganitong kwento, mga kababayan.
Kaya sabi ko, nagpapasalamat po ako sa Panginoon, sir, kasi sabi niya sa akin, wala pong nangyari sa kanya ng papa niya kasi ayaw niyang pagalaw. Pinipilit po niyang papa daw niya na galawin para daw sa akin kasi iniwanan ko daw yung papa niya. Dahil daw sa akin, kaya ginagawa niya sa anak niya.
Ah, Yun ang katwiran ng tatay.
Opo. Po. Pero tapos sabi ng biyenan ko po, hindi daw magagawa ang anak niya sa apo niya. Yun po lagi ang sinasabi niya sa barangay namin po sa Cagayan. Kaya hindi na-approvean yung pagsumbong ko po sa barangay, pati sa DSWD, sa pulis. Sinabi ko na po lahat.
Oo.
Pero hindi po naaksyonan kasi walang sapat na ebidensya na siya po ay hinahawak-hawakan.
Okay.
Hindi po siya na-medical kasi eksaktong pandemic po yun noon.
Ah, yung una.
Opo, kaya hindi po siya na-medical. Kaya pinagpatuloy
Pero itong yung huli, yung latest, yung pinakahuli na nangyari.
Yung nagsumbong po siya.
Oo.
Hinawakan po daw sa tiyan po kasi siya po ay may problema. Sabi niya, "Bakit hindi mo man lang inalagaan yung tiyan mo?" Sabi niya noon, sir. Sabi niya, "Pag magsumbong ka sa mama mo, papatayin ko kayong dalawa." Binantaan niya po ang anak ko po, sir. Kaya natakot po siya.
Hindi kayo nagpunta sa pulis kagaya nito? Dapat ganyan ang problema.
Pumunta kami, sir, nung una.
Oo.
Pero hindi po siya na-aksyonan nga, sir, kasi nga walang sapat na ebidensya.
Okay.
Kaya naisipan ko din po noon na sa abroad ako na ipatulfo siya po roon. Pero wala pong sapat na pera. Kasi
Hindi tayo gagastos ng pera kay Tulfo pag pupunta tayo doon. Basta tayo ay nagsasabi ng katotohanan, tutulungan din tayo.
Po, sir.
Yan, mga kababayan, mga kabarangay, ako yan nagugulat or nabibigla ako sa kwentong aking narinig sa umagang ito. At ito po ay hindi ako masyadong maalam, pero ang pagkakaalam ko, mga ganitong sitwasyon, diretso dapat sa pulis, di ba? Pero gaya ng aking sinabi, mga kababayan, bigyan niyo ako ng idea or para matulungan natin ang pamilyang ito, itag natin si Sir Raffy Tulfo o kung saan naman tayo pwedeng ano, ang alam ko dyan, punta dapat sa women desk, di ba? Sa pulis, sa pinakamalapit na police station, yung oras mismo ng pangyayari dapat takbo, ireklamo para magawa ng aksyon. Pero sinabi mo rin naman na Hindi ko alam kung tama yung sasabihin ko na salamat sa Panginoon kasi wala naman, kumbaga, attempt.
Opo.
Hawak, hawak.
Hawak.
Pero kung totoo yung sinasabi mo, Nay, masama pa rin yun. No?
Opo, sir. Kasi ito po ay sarili niya pong anak.
Hindi mo talaga kinausap yung asawa mo.
Hindi po. Kasi pag tumatawag ako noon po sa kanya, nasa abroad po ako, pinapatay niya ang cellphone.
Pero bago ka mag-abroad, hiwalay na kayo? O ano?
Hindi po. Ano lang po, tumakas lang. Parang nagpaalam ako ng maayos sa kanila na mangingibang bansa ako para masuportahan ko po ang aking dalawang anak. Eh, sabi ng biyanan ko noon, eh sige, magmamakaawa ka rin pala sa amin, hihingi ng tulong para makaalis ka. Yun po ang sinabi. Eh, sabi ko sa kanila, okay lang po, Nay. Sabi ko sa biyanan ko, parang sabi ko, payagan niyo na po ako sa huling pagkakataon na mangibang bansa ako ulit. Ang sabi niya sa akin po, sige, papayagan kita, pero pagbalik mo, mamamatay ka na, bangkay ka nang uuwi. Yun ang sinabi ng biyanan ko. Yun po, kasi galit sa akin po.
Bakit? Bakit ganun?
Ayaw nila sa akin po na ang anak niya, ako ang mapangasawa niya. Una pa lang kaming mag-jowa, ganun na po, ayaw nila sa akin. Matapobre po ang biyanan ko po.
Ay, nako po.
Kaya buhat ng itong mga anak ko po, sabi nila sa akin, hindi daw nila kadugo. Pag tumatawag ako, sir, sabi niya, yung mga pera na pinapadala mo, kapalit ng pinangpalaki ko sa mga anak mo. Sila po ang tumatanggap ng mga padala ko para sa mga anak ko. Hindi po nila binibigyan ng sapat na pagkain. Lahat ng baon nila sa eskwela, hindi po pinapabayaan nila ang anak ko. Tapos gano'n, ito pa ang ginagawa ng papa niya sa kanya. Kaya sabi ko po sa kanya, oras na magkita-kita tayo, talagang pakukulong kita. Sabi ko sa asawa ko, sabi niya, subukan mo, hindi ako natatakot. Yun po ang mga sinabi niya sa akin noon. Pero sabi ko nga po, wala po akong sapat na pera, wala po akong lakas noon po kasi nga, high blood po. Mayroon po akong nararamdamang sakit.
Wala ka bang mga kapatid na tumulong sa'yo? Pamilya mo?
Mayroon po. Pero ang sabi ng mga kapatid ko, wala tayong sapat na ebidensya sa anak mo, sabi nila sa akin. Kaya kailangan natin ng sapat na ebidensya. Sabi ko, tulungan niyo ang anak ko. Tawagan niyo siya, puntahan niyo siya kasi pinalo na naman ng biyanan ko. Pinalo siya sa kamay, sa ulo. Sabi ko, takas niyo ang anak ko. Pero sabi ng mga kapatid ko, ako pang pinagalitan. Sabi niya, hindi mo basta-basta makukuha ang anak mo kasi kasal kayo. Yun po ang sinabi sa akin. Kaya nung tumawag po, itong huli na lang po, itong pinakahuli, ang sabi niya sa akin po, pag hindi mo ko talaga tutulungan, mama, magpapakamatay na ako.
Ito na ang huli kong pakiusap sa iyo. Yun po ang sinabi niya sa akin, kaya natakot po ako sa kanya. Kaya sabi ko, "Panginoon, ikaw na pong bahala." Nang tumawag po siya sa akin, nandun na po sa mga kapatid ko. Ang sabi ko, "Sige, pupuntahan kita agad-agad." June na 11 po, umuwi ako sa probinsya namin sa Ilocos para sunduin siya. Tapos nung mga June 15 siguro po yun, sir, pumunta kami sa DSWD sa Paoay.